Oo, oo, abot yun.
May kasama pa yan, may kasama pa yan.
Ayon sa mga residente ng Barangay Santa Catalina ng Talugtog, Nueva Ecija, dati nang pangyayari na may mga kobrang naliligaw at pumupunta sa mga bahayan.
May kama po silang gano'n, sa ilalim po doon po sila nakakuha ng ahas.
Talagang, talagang laging pinupuntahan pala ng ahas itong bahay na to.
Opo.
Mag-iingat kayo.
Napatay na po nila yung ahas na yun.
Opo.
Naluto na po nila.
<laughs> Niluto.
Ayun nga.
At nitong Disyembre labing-sais, maghahating gabi, isang kobra ang gumapang sa mga batang natutulog sa sahig at tinuklaw si Ian, pitong taong gulang, sa kanang kamay.
Di ba yun nandyan po yung kapatid niya? Papa nila dito sa Katre, yung anak nilang dalawa dyan sa baba.
Ah,
Dito banda yung anak.
nakita po nila yung ahas.
Hindi po. Doktor po ang nagsabi na kinagat po nung ayun po. Ito po. Tsaka, tsaka lang umiyak yung bata nung siguro naramdaman niya na namamay din na yung mga katawan niya.
Pagka nakatira tayo doon sa mga ganitong klaseng lugar, bukid, palayan, hangga't maaari papagsana kasi paggabi gumagala yan, naghahanap siya ng ma- makakain niya. May kasama po kaming namumutol ng kuryente. <laughs> Hindi po yan basta, hindi po yan basta namumutol ng kuryente. Eksperto po yan sa panghuhuli ng ahas. Kaya po namin siya kasama. Uh, tutulong po siya para magtingin sa paligid. Subukan po natin kung makita natin yung ahas. Kahit po yung ali na yon, yan, nanghuhuli din po ng ahas yan. Siya po si Galema <laughs> ng...
Iba po yung hinuli niya.
<laughs> Opo. So, susubukan po natin ano, mag, mag, mag-inspection po tayo sa paligid. Sana okay lang sa uh, neighborhood.
Ala, alam naman.
Posible pong nagapangan siya mismo nung ahas, nagising siya, eh, pwedeng tinabig niya.
Dum
Eh, kahit anong movement po kasi talaga i-assume nung ahas na threat sa kanya eh. Mag magdidepensa siya. Nakakalungkot po. Oo. Nakikiramay po kami sa inyo.
Sana po mahuli po yung ahas eh.
Mm-hmm.
Pero mas malamang dito yan. Kasi bukid na yan eh. May mga pispalan na dun eh.
Pero mas malamang sa likod ng bayan na yan kasi masukal dyan eh. Yung mga punso dyan, may mga butas dyan, sigurado. Doon siya nakatira talaga. Pero dito kasi, pagka nakita na siya ng aso, tatakbo na yan eh. Pagka, di ba, nilalabanan ng aso,
Dati yung ano, hindi nakasarado dito.
Kami na lang po mag-ano ta, baka mamaya andyan po. Tanggalin po yan. Ito po mga idol, oh, may pinagbalatan po rito. Ang laki oh. Laki. Tigil po natin. May wala yata oh.
Kabila nito eh, kahit sa kabila meron ganito. Cut mo muna hanggang hindi na ano, na, malalaki yung mga ano dyan, mga bubuyog.
Dito?
Medyo may kalayuan na ito dun sa mga bahayan, kaya lang makakabawas din sana itong isang ito. Meron sa ilalim eh. Kaya lang yung pwesto niya, medyo mahirap siyang kunin. Pero kahit na medyo may distansya dun, at least uh, kayang-kaya nitong gumapang hanggang dun sa may bahayan. Makuha sana ni Kambal Kamandag. Sa pagkaalam ko, mas magaling ito kay J T G Kamandag eh. <laughs> Si Lolo Lar eh talagang papetik-petik lang eh. <laughs> Basta ako, abang lang ako dito. Pag lumabas siya dito, akin siya.
Nawagi sa lang kini oh. No, kwate pong kakini ne.
Hindi, ikaw lang. Si Boss Lar eh, patayo-tayo lang.
Opo. Yes, yes, yes.
Papetik-petik lang ang Boss Lar.
Yes, yes.
Oo, siya. Matigas pa naman.
Mga idol, ito na po yung cobra. Kunin na po natin. Subukan po natin kunin kung makukuha po natin ng isahan. Kamay mo.
Baka maabot ang kamay mo ah.
Laki. Sobrang laki. Ah, ito po mga idol, yung cobra pong nakita po natin dito. Nakuha na natin. Ah, medyo may kalayo lang po sa konti ng sa ano, sa bahay po. Pero kaya po rin pong pumunta doon kasi mabilis naman pong gumapang to. Buti na lang po mga idol, nakuha po natin.
Suko. Ako suko na ako, pero si Kambal Kamandag eh hindi sumuko. Yan ang magka... Uh, pwedeng pakikwento mo kung paano ba yung nangyari dito kay Ian?
Ah, kuwan po kasi natutulog na po kami no'n na bandang alas onse po ng gabi.
Oo.
Bale dito po kasi kami natulog, may katre po diyan, tapos dito po sila magkapatid sa lapag. Pero dati po do'n sila sa loob natutulog.
Nakatuwaan lang po nila dito natulog at andyan po yung mga pinsan nilang mga babae dumating po at dito nga po magpapasko.
Ah, may mga bisita pala kayo.
Opo, may mga bisita po kami. Kaya nakatuwaan po nila magkapatid na dyan natulog. Bale pangatlong araw po sana yun na dito sila natulog bago siya makagat. Yung umaray po siya, ngayon nakaganon po kasi yung kamay niya sa ulunan niya, hinila ko po. Akala ko po yung daliri niya naipit lang po sa sawali. Kaya nung pagkahila ko po, ginanon niya lang naman po yung kamay niya, natulog siya ulit.
Nakita mo na may sugat siya.
Hindi pa naman po. Pan, pan po, matutulog na rin po sana ako. Meron po akong narinig na dahak ng dahak. Parang kwan siya ng ahas.
Dahak.
Dahak po ng ahas. Yung gumaganon po. Kaya po hindi ako mapakali, binuksan ko po yung ilaw, tinignan ko po yung kamay niya. Tapos may nakita po ako sa daliri niyang dugo. Tapos may dalawang butas. Kaya kinabahan na po ako. Sabi ko, baka ahas nga yun. Nung itinayo ko na po siya, ginising ko siya, nihilot niya na po yung leeg niya. Tapos na parang bubula na po yung bibig. Saglit lang po yun eh, mga, sabi na mga ten minutes o fifteen.
Hin-
Kaya ginising ko na po yung mga kabahay ko, tinakbo ko na po kaagad sa ospital po.
sa ospital.
Kaya lang po, sa daan pa lang po, naihi na po siya. Pagdating po namin dun sa ospital, pinilit po nilang i-revive. Kasi na-revive naman po nila, kaso pagdating po ng alas otso ng umaga, hindi na po talaga kinaya.
Ay, inabot pa siya ng umaga.
Alas otso po ng umaga.
Magkano inabot yung gastusin niyo sa ospital?
Bale, ang bill po namin sa ospital eh fifty po. Pero pa po yung mga gamot na ginastusan namin na nahiram-hiram po sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan.
So, nabayaran naman yun.
Yung sa may bill po, bali hindi pa po siya kuwan, nag ano lang po sila ng collateral na babayaran na lang pag ano, nakaipon.
Ah, promi- promissory note siguro.
Opo.
Pinapirma ka na lang ng promissory note.
Opo.
Napakalungkot ng ah, Pasko ng pamilya ni J R dahil sa pangyayaring ito. Kasama na lagi nito pagka mga ganitong insidente, yung malaking gastusin. Kumakatok po kami sa puso ng mga subscribers po natin at mga kaibigan na uh, sa mga ganitong pangyayari po kasi laging kaakibat po yung napakalaking gastos sa pagsubok po na maisalba yung buhay ng bata, na ipasok po siya sa I C U. Mahigit na fifty thousand ang bill nila at nakalabas lamang sila matapos pumirma ng promissory note. Kaya kumakatok po kami sa inyong mga puso. Kami na po ang nanghihingi ng tulong para sa kanila. Nasa ibaba po ng video ang GCash number. Maaari pong tawagan po muna ninyo sila para makausap po para makasiguro kayo na sa kanila po pupunta yung tulong na ipapaabot po ninyo. Magpapasko po na ganito ang nangyari sa pamilya. Sana po pamasko niyo na po na tulungan po natin sila na matakpan man lang yung inabot nilang gastos sa ospital at saka sa pagpapalibing po ni Ian. Yun po, hinihingi na po namin pamasko sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Ngayon po boss, ah, meron po akong nakitang ano dun, ah, pinagbakasan ng cobra sa kawayan po.
Ano, ano yun?
Bakas pa lang po, bakas pa lang po ng cobra.
Ah, bakas lang ng cobra. Ah, subukan natin, baka, baka nandun.
Opo, bakas lang po. Ay, subukan po natin, baka nandun pa ho.
Okay. Okay.
Yung kasing dito po, halos, hindi ko pa po kasi natingnan yung sa looban po dito eh. Ito po boss, yung ano. Ayan o.
Sige.
Ayan, patag na patag.
Eh, paano makukuha ngayon yan dyan?
<laughs> Ewan ko po, titingnan po natin kung makukuha natin. Kung nandito pa po.
Sana nandyan pa. Buhay naman ang kawayan.
Ay, buhay nga po.
May pag-asa yan? May makukuha kaya yan?
Pag nandito pa po, makukuha po natin yan.
Maganda yung pinuwestuhan eh.
One, two. Hindi ka naman kumakain ng kanin.
Kanino yung mga kawayan na yan?
Dito na po sa kanila.
Ah,
Hindi ko po alam, basta dito na po lugar na yan.
hindi naman siguro sila magagalit at sinunog na nila eh. Mag magpaalam ka kaya na
Diyan kaya sila?
may,
Magpaalam ka daw lang.
oh, y yun lang kamong sinunog nila na kawayan.
Ay, ang daming butas. Yan eh.
Yang kakalkalan.
Ini ah. Na.
Hmm.
Halipot. Ay,
Ini po yung pala.
Ito oh, mga dahil butas. Pupunta dito sa buong kawayan. Weke ni Kape magpati akin na.
Na, nakikita mo na? May, may, nakita mo na?
Hindi pa ho.
Ha?
Hindi, pinapupunta ko lang po dito si Wewe para sakali. Tutusukin ko sa gitna. Ay, eto cobra, eto, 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 eto.
Ayun, laki. Gagi. Laki, oh.
Eto po.
Gagi, laki.
Na, nasung, nasungki ko. <laughs> Eto po.
Mayroon na, mayroon.
Oh. Nakita na. Pandagan na dito. Oh, kanya, takilay. Kasama, wala naman kasama yan. Titignan pa po natin, baka nandito yung asawa niya.
Baka may kasama pa yan.
Ano, bagong ano? Bagong hunos, oh.
Bagong lupos.
Oh.
Ayan po, ayan po,
May kasama pa yan, may kasama pa yan.
Bagamat dalawang kobra ang nahuli natin, hindi kalayuan sa bahay ay hindi natin masasabi na isa dito ang tumuklaw sa bata dahil naglipa na lamang sila sa paligid. Isa po sa layunin natin ay magbigay ng awareness na ang mga nakamamatay na ahas ay kasama natin at dapat tayong mag-ingat. Huwag natin silang bigyan ng dahilan na lumapit sa atin sa pamamagitan lamang ng paglilinis ng kapaligiran. Huwag nating hahayaan na may mga namamahay na daga sa ating mga bakuran dahil sila din naman yung mga sinusundan ng mga kobra.
Shoutout nga po kay Ate Lynn Hana Bantilbog Camacho. Ayan, ah, salamat po sa binigay niyo pong pamasko, ate. Ah, ayan po, ah, nandito po ako ngayon sa natuklaw po na bata. Eh, kung maaari po sana, kung
Magdagdag na ng <laughs>
<laughs> hindi, hindi po, ah, mm, hingi po sana namin ng tulong yung namatayan po na ano, pamilya. Ah, sa lahat po ng mga gustong tumulong po, eh, mag ano lang po kayo sa GCash po nung namatayan po. Makikita nyo naman po sa baba po yun. Ah, para makasigurado po kayo, ah, kontakin nyo muna po sila. Ayan po, na marireceive po nila.
Hmm.
Ayan po, ah, sa lahat po ng mga sponsor po, ah, sana po kahit ano, makatulong po tayo para meron po silang pamasko.
Hmm. Sa lahat po ng mga namimigay ng pamasko dyan, pakibigyan na rin po ng pamasko itong pamilya ni J R at sila po ay nalugmok gawa po ng pagkakatuklaw ng kanilang anak na si Ian sa cobra.
Opo. Ayan. Ayan po, ah, shoutout po kay Mami Lourdes po. Mami Lourdes, shoutout po sa inyo.
Hmm. Maraming maraming salamat po.
Ayan po. Maraming po salamat.